Ay, good morning guys. Ayan, itong aking mga aso ay kapapasok lang dito sa loob, naghihintay ng kanilang pagkain guys. Ayan ay ganito sila guys pag naghintay ng pagkain nila kasi alam nila meron akong nakahanda na dog food sa lamisa. Hindi ako bumili ngayon ng pandesal dahil nakakasawa din. Kaya dog food at saka kanin ibigay ko sa kanila. Ayan, ganito lang sila guys sa akin. Ayan, na alam mo naman na, ayan, alam mo na videohan ko sila. Ayan, yung iba ay, ayan, si Angel, nakahiga pa si Luna. Kahapon, pinaliguan ko na yung iba. Mamaya, mamaya, paliguan ko din yung iba. Ito yung mahilig magkagat-kagat sa akin, no? Kasi nga, naghihingi na ito ng pagkain. Ito si Maxi ay akin naman to pakainin, paliguan mamaya. <laughs> Kasi siya ang bantay sa labas kasama si kuya niya, Bulldog. Ayan. Yung mga, Yuna, paliguan din kita mamaya, Yuna, ha? Ikaw, Yuna, paliguan din kita mamaya. Ganito sila guys, kalambing. Shh! Uy! Uy! Shh! Hindi ko kayo bigyan ng pagkain. Doon na, kasi bibigyan ko na kayo ng pagkain. Mainit pa yung dog food nyo. Ito guys, si Maxi, pag gutom na, magkagat-kagat na yan sa akin. Ayan, mga ganito sila pag nandito lang ako sa loob na. Ay, alis muna dyan. Ay, wala pa dyan, mainit pa dyan. Nilagay ko muna dyan kasi mainit pa yung ano nyo, dog food nyo. Nilalagyan ko kasi guys ng ano yan, mainit na tubig para mag-expand yung ano ng dog food. Ayan o. Ayan, si kamot-kamot muna. Dyan na muna kayo ha. Kasi ano, ano pa yung ating ano doon. Yung pagkain nyo. Si Angel talaga guys, ganyan pag naghintay. Ano lang yan, higa lang yan siya. Palibhasa, parang buntis na naman yan. Ay naku, ano nga nang gagawin ko dito sa mga aso ko. Ayan, kasi parang buntis na naman yan si Angel ko. Naku. Ayan. Ayan. Ito muna to, ano, Maxi. Ito talaga si Maxi, pag alam mo yung guys, maggutom na siya. Magkagat-kagat yan sa kamay ko. Ayan, oh, mahilig yan magkagat-kagat sa kamay ko si Maxi. Oo. Diyan lang. Ayan na sila. Diyan lang kayo ha. Maya-maya pakainin ko na kayo kasi hindi yan sila kumain ng pandesal. Ng mga, alam mo naman, marami pa tayong pagkain sa ref na ano yan guys, ay pinapakain ko din sa aso. Yung mga hindi na nakain. Ayan. Sila nang kumakain. Dahil sa, alam mo na, uumay na tayo. Yung mga sobra-sobra natin dyan, nilahalo ko na lang sa pagkain nila.
Angel! Oh, Angel! Nakahiga na naman, guys, yung aking aso. Ito si Jack, pinaliguan ko kahapon ito. Ang hirap paliguan to, guys, kasi ano, takot sa tubig. Mula yung maliit pa siya, natatakot siya sa tubig. Eh, ngayon, kailangan ko talaga sa paliguan kasi mayroon nang siyang mga garapata na mga maliliit. Ito pa. Ito mamaya gugupitan ko ito. Ayan. Gugupitan ko tong aking itim mamaya. Mayroon akong panggupit dito. Magugupitan kita mamaya, ah, kasi mahaba na yung buhok mo. Ilang buwan na hindi kita nagupitan kasi parang nagkakaroon ka na ng garapata pag mahaba yung buhok mo, ha? Ala, ha? Gugupitan ko na mamaya. Oh, mamaya pag wala nang pasok si kuya, gugupitan kita. <laughs> Mamaya gugupitan kita, ha? Ayan, guys, ayan. Maghihintay lang yan sila ng pagkain nila kasi maaga pa. Mga past 8 ako mag ano yan, mamaya-maya konti. Pag mainit pa kasi yung ginawa ko sa kanila. Ayan, see you later, guys. Sa aking update sa aking mga aso sa umaga. Ayan na. Kasi ito ay aking gugupitan to si Jandy ko. Ako na lang ang nagugupit nito kasi nga ang mahal nga magpa-groom ngayon. Tig 400. See you later, guys.